Bilang pagkilala po sa kontribusyon ng mga overseas Filipino workers, Filipino workers sa ekonomiya ng bansa, handog po ng isang party list group ang pagkakaroon po ng diskwento sa kanilang pamimili ng pasalubong pagbalik po ng Pilipinas. Si Noel Talacay sa report. Rise and Shine, Noel.
Laging problema ni Maria ang mga balikbayan box na nahohold sa customs. Malaking tax rin ang kanyang binabayaran dahil sa dami ng pasalubong niya.
Actually, marami kasi um, lalo na sa mga ah, family ko, mga friends, and um, marami, marami po.
Isa si Maria sa mga O F W na makikinabang sa fifteen percent discount sa Duty Free Philippines dahil sa twenty thousand pesos na budget, mas marami siyang mabibiling pasalubong.
Mama-maximize ko siya when it comes sa uh, before na nagkakapag-shopping ako dito sa duty free, lalo na't may fifteen percent discount.
Ang napaka-importante po ang pagkakaroon po ng ating O F W Party List Membership Card. Pagka kayo po ay card holder ng O F W Party List, pwede na po kayo makakuha ng Balikbayan Plus Card.
Majority po ang ng aming uh, namimili sa duty free are our O F W and Balikbayan.
Isang serbisyo sa mga tinuturing na mga bagong bayani ng bayan dahil sa laki ng kanilang kontribusyon sa ekonomiya. Ayon sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas, mula sa two point six seven billion dollars noong twenty twenty-three, tumaas ito ng two point five percent na katumbas ng seventy million pesos ang cash remittances ng mga O F W sa bansa. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.